Maligayang pagdating sa Isip na Ligaw Horror, kung saan ang bawat liham ay isinusulat sa dilim. Bago natin simulan ang misteryo, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Handa ka na ba? Magandang gabi po, Boss J. Sa lahat ng kaisip na gising pa. Tawagin mo na lang akong Jeric, tiga Nueva Ecija. At ito po ang kwento ng pag-uwi ng tatay ko mula sa Saudi. Isang pag-uwi na inakala naming regalo. Pero ang dala pala sa amin ay hindi pasalubong, kundi isang sumpa. twenty years na pong O F W si tatay. Welder sa isang construction site sa Al Khobar, Saudi Arabia. Tiniis niya ang init ng disyerto, ang alikabok na parang usok ng impyerno, at ang katahimikang bumabalot sa kanya tuwing tanghali sa barong niluma ng langis at pawis. Wala po siyang bisyo, hindi pala inom. Tahimik lang. Trabaho, bahay, Skype. Pero may isang insidente raw sa site bago siya umuwi. Nabagsakan ng scaffolding ang isa nilang kababayang welder. Ang sabi, aksidente lang. Pero si tatay, hindi na muli nagsalita tungkol doon. Pagdating niya sa bahay, parang hindi na siya gaya ng dati. Tahimik pa rin. Pero ngayon, parang may laging iniiwasang tignan. Lagi siyang gising sa madaling araw. Hawak ang rosaryo, pero hindi nagdadasal. May dala siyang isang maliit na kahon. Kahoy, may itim, may ukit sa gilid na hindi namin mabasa. Sabi niya, pasalubong daw. Pero ni minsan, hindi niya sinabi kung para kanino. At hindi niya rin kami hinayaang buksan ito. Boss J, noong una, wala naman. Pangkaraniwan. Pero makalipas ang isang linggo, parang nagsimulang magkasakit ang mga bata sa amin.
Una si Bunso, nilalagnat. Sumunod, ang pinsan ko, na halos araw-araw na sa bahay. Tapos si Mama, palaging pagod, parang laging may dinadalang bigat sa likod. Literal na bumabagsak siya sa sofa na parang may humihila sa kanya. Hanggang isang araw, nawala na ang kahon. At si tatay, naging ibang tao. Boss J, ito ang simula. Pero sa mga susunod kong ikukwento, matutuklasan niyong ang pasalubong ni tatay ay hindi galing sa tindahan, kundi sa isang nilalang na minsan nilapitan niya sa disyerto. Kapalit ng buhay at katawan ng isa sa amin. So ito na po, Boss J. Handa na po akong ibahagi ang lahat. Ito po ang kwento namin. Ang kwento ng pasalubong na hindi para sa amin, kundi para sa kung sino ang susunod na titirhan. Pagka-uwi ni tatay, halos buong barangay nag-abang sa kanya. Alam mo yung tipikal na O F W na balikbayan. May bitbit na malaking karton ng pasalubong, supot ng chocolate, kape, sabon. Pero ang pinakakapansin-pansin ay yung isang itim na kahon. Hindi ito basta ordinaryong kahon eh. Makinis ang kahoy, pero may ukit sa gilid. Bilog na parang may mata sa loob na hugis puso. Itim, parang sunog na nara. At mabigat. Para bang hindi lang laman ang bumubuo rito, kundi may bigat na kung anong hindi mo maintindihan. Oh, huwag niyong gagalawin yan, sabi ni tatay habang pinapasok to sa cabinet ng lumang tokador. May gamit yan. Banal yan. Wala namang nagtangka magtanong. Ganun si tatay eh. Matigas. Astig. Mapag-isa pero hindi nananakit. Pero matapos ang isang linggo, nagkasakit si Bunso. Si Jason, six years old, lagi masigla yun eh. Palangitik. Pero simula nang umuwi si tatay, biglang naging matamlay. Lagi raw siyang nananaginip na masama.
Ma, may lalaki sa kisame. Sabi niya, sama ka na, may regalo ko sa'yo.
At bawat gabi, may naririnig kaming kaluskos mula sa cabinet kung saan nakalagay ang kahon. Dinala namin si Jason sa health center. Walang nakita. Malusog raw. Pero nagpatuloy ang bangungot. Hanggang isang araw, pagdating ko galing sa trabaho, naabutan ko si tatay. Kinakausap ang kahon. Oo, andito na. Pero hindi pa handa. Pero kukunin mo rin. Ako lang ang nakakausap sa'yo, hindi sila. Kaya huwag mo silang parurusahan. Tinawag ko siya, pero hindi siya lumingon. Tuloy lang siya sa pagsasalita na parang wala sa sarili. At sa sumunod na araw, nagsimula naman magkasakit si Mama. Mahirap ipaliwanag, Boss J. Parang may pinapasan si Mama na hindi niya alam kung bakit. Lagi daw namamanhid ang likod niya. Madalas lagnatin tuwing eksaktong alas tres ng madaling araw.
Jeric, parang may bumubulong sa tenga ko habang natutulog. Hindi ko maintindihan, pero alam kong hindi Tagalog.
Doon na ako kinabahan. Boss J, lumapit ako sa isang kilalang albularyo sa kabilang baryo. Si Mang Lusing. May edad na. Bulag pa ang isang mata. Pero kilala siya bilang magaling na manggagamot. Pagkarating ko pa lang, tinuro na niya ang dibdib ko. May dala kayong kahon. Hindi yan para sa tao. Ipinangako yan kapalit ng buhay. At ngayon, naniningil na. Boss J, dito na po nagsimulang bumigat ang hangin sa bahay namin. At dito ko rin naisipang buksan ang kahon. Kahit bawal. Kahit may babala si tatay. At pagdungaw ko sa loob, hindi lang basta kahon ang laman. May balat. Parang balat ng tao. Pinatuyo, pinatag, at sa ibabaw nito, may marka ng kamay ng bata.
Mula nang buksan ko ang kahon, nagbago ang pakiramdam sa bahay namin. Wala na yung normal na tahimik sa hating gabi. Sa halip, parang lagi may humahaplos sa dingding. Parang may bata naglalakad na nakayapak. At tuwing madadaan ako sa tokador, umiinit ang paligid, kahit gabi. Pumunta ulit ako kay Mang Lusing. Pagdating ko sa kanya, hinubad niya ang salakot niya at inilapag ang isang piraso ng tuyong dahon ng saging. May sinulat siyang mga letra gamit ang abo. Pagkatapos, sinindihan niya to. At sa usok, may lumitaw na muka. Isang lalaking walang mata. May takip ang bibig. Pero ang mata, nasa noo. Ang kahon ay hindi pasalubong. Isa itong lagayan ng kasunduan. May isang engkanto sa disyerto, ang tagapangalaga ng pangako ng uhaw. Kung sino mang tumawag sa kanya, kailangan mag-alay kapalit ang kaginhawaan sa abroad. Pero ang bayad, laging babalik sa lupa. Ang pangako ng uhaw, sabi ni Mang Lusing, ay ang hiling ng isang taong halos patay na sa hirap. At sa gabing malapit na raw mamatay si tatay sa init ng disyerto, biglang may narinig siyang tinig sa ilalim ng buhangin. Tinig ng isang nilalang na mukhang tao, pero may ngipin sa talampakan. At pag huminga ito, umaangat ang buhangin. Bumalik ako kay tatay. Tahimik siya, pero ang mga mata niya, parang hindi na sa kanya. Tinanong ko siya, "Tay, ano bang laman ng kahon? Kanino mo yan nakuha?" Hindi siya umimik. Tahimik. Pero kinabukasan, wala na siya. Iniwan niya lang sa mesa ang isang sulat. Eh, hindi ko kayang tanggihan ang tulong niya. Pero hindi ko alam na ang kabayaran ay kayo. Jeric, anak, kung kaya mo ibalik, ibalik mo. At huwag mong hayaang gamitin niya ang katawan ng bata bilang kabayaran.
Boss J, nang gabing yun, nagkaroon ng convulsion si Jason. Pero bago siya mawala ng malay, may nasabi siya.
Sabi niya, ako na raw ang susunod na katawan.
Pagtingin namin sa likod ng tenga ni Jason, may parehong ukit gaya ng nasa balat na laman ng kahon. Boss J, nagsimula na ang pagbabayad. At ang hinihingi, hindi pera, hindi lamang dasal, kundi katawan. Gabi ng Sabado, malakas ang ulan. Parang pinipilit ng langit na hugasan ang buong paligid. Pero kahit gaano kalakas ang ulan, hindi kayang tanggalin ang marka sa likod ng tenga ni Jason. Dinala namin siya sa ospital. Dalawang doktor ang sumuri. Pareho silang nagsabing wala raw mali. Walang virus, walang bacterial infection. Pero si Jason, nakatingin lang sa kisame. Hindi umiiyak. Parang hindi na siya yun. Boss J, sa sobrang desperado ko, bumalik ako kay Mang Lusing. Pagdating ko sa kubo niya, binati niya ako, pero hindi ko pa binubuka ang bibig ko. Hindi mo dapat binuksan ang kahon. Pero may paraan. Ibalik mo yan kung saan ito unang ginising. Pilit kong kinausap si tatay. Hindi na siya nagsasalita. Pero palagi siya nakatitig sa cabinet kung saan dati nakalagay ang kahon. Lalapit ka sa kanya, pero hindi siya titingin. Para bang may hinihintay siyang utos mula sa ibang nilalang. Isang gabi, habang naglilinis si Mama, nadulas siya sa harap ng altar. At sa ilalim ng altar, nakita niya ang kahon. Hindi ko alam kung paano ito napunta doon. Pero ang mas nakakakilabot, mainit ang kahon. Hindi basta init ng araw. Init ng katawan. Init ng loob. Dinala ko to sa likod bahay kung saan may dati kaming hukay para sa poso. Binuksan ko ulit ang kahon. Hindi na balat ang laman. Ngayon, larawan na ng mukha ni Jason.
Pero may mga sugat ang labi at sa mata, may mga pako. Para bang ginamit siya bilang entrada ng kung sino man ang nasa loob.
Isarado mo ulit! Huwag mong hayaang makalabas pa yan!
Pero Boss J, nakalabas na siya. Nagsimulang magkalat ng buhangin ang bahay. Sa ilalim ng kama, sa loob ng sapatos, sa kutsara at tinidor, may buhangin. Amoy langis. Amoy disyerto. Amoy patay. Tumawag na kami ng pari. Pero hindi siya tumagal sa loob ng bahay. Pagkalabas niya, nanginginig siya.
Hindi ito espiritu ng yumao. Ito espiritu ng galit, ng pinagkaitan, ng hiling na tinanggap pero hindi kailanman naisakatuparan.
Nung gabi bago ko idesisyon ng itapon ang kahon, nagising na lang akong nakapatong na to sa tiyan ko. Wala akong idea kung paano to napunta ron. At sa panaginip ko, may isang lalaki nakaitim. Walang muka. May mga tubo sa likod na parang root system ng mga patay na puno.
Isang kahon, isang katawan. Kayo ang pumili. Kaya ngayon, kayo na ang pag-aari.
Boss J, nakatayo ako ngayon sa may ilog. May dala akong bato at ang kahon. Inalsa ko ang larawan ni Jason. Niyakap ko ang kahon at sabay ko silang nilubog sa tubig. Hanggang wala na ako makita. Pag-uwi ko, nakita ko si tatay. Nakangiti. Una at huling beses. At si Jason, gumising kinabukasan. Pero hindi na siya tumatawa. Hindi na rin siya tumatakbo. Tahimik lang. Parang tinatakan. Pagkatapos kong itapon ang kahon sa ilog, akala ko tapos na ang lahat. Si tatay, mistulang gumaan ang katawan. Si Jason, muli nagsimula ng therapy sa Barangay Health Center. Pero kahit bumalik na ang katahimikan ng gabi, may isang bagay na hindi na bumalik. Ang sigla sa mga mata nila.
Sa loob ng dalawang linggo, wala namang kakaiba. Hanggang sa isang madaling araw, may narinig na naman kaming pagkatok. Hindi na sa kahon, hindi rin sa pinto, kundi mula sa ilalim ng papag ni Jason. Tatlong kumpas, mabagal, pantay, parang may ritual tuwing alas tres ng madaling araw. Laging tatlo lang. At pagkaraan ng ikatlong gabi, nagdugo ulit ang tenga ni Jason.
Sino ang nagbigay ng pahintulot?
Dinala ko ulit siya kay Mang Lusing. Pero si Mang Lusing, nakaabang na sa labas ng kanyang kubo. Hawak ang isang itim na itlog. Nanginginig. Eh, hindi mo lang binuksan ang kahon, Jeric. Inalay mo ang pangalan ng iyong anak. At ang pangalan ay tulay. Yan ang hinihingi ng mga nilalang sa pagitan ng liwanag at buhangin. Ginawa niya ang ritual. Tinapik ang ulo ni Jason gamit ang sanga ng bignay. Ikinumpas ang itim na itlog ng tatlong ulit sa dibdib, noo at paa. Pagbasag niya ng itlog, may sumirit na itim na usok. At sa loob ng itlog, may buhangin. Buong itlog, puno ng buhangin. Ang nilalang ay engkanto ng pagkaligaw. Isa siyang mula sa disyerto. Naghahanap ng tahanan sa mga may lamat. Lamat sa isip, lamat sa pananampalataya at lamat sa pamilya. Noong araw ding yun, dinala ko si Jason sa simbahan. Wala kaming sinabi kahit kanino. Nagdasal lang ako sa sulok. At bago kami umalis, lumapit si Jason sa altar. Hinalikan niya ang paanan ng imahe ng Santo Niño. Pag-uwi namin, wala na ang tatlong kumpas. Wala na ang buhangin sa ilalim ng kama. At si tatay, nagluto siya. Nagkwento. Umiiyak habang tumatawa. <laughs> Pasensya ka na, anak. Akala ko ako ang sinagip. Hindi ko alam na kayo pala ang isinakripisyo ko.
Isang halik lang pala sa altar ang kulang. Boss Jay, hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos maintindihan kung totoo ba lahat to. Pero minsan, tuwing maglalakad ako sa gilid ng ilog, nakikita kong may parang kahon na umaahon, tapos nawawala ulit. At sa panaginip, may batang lalaki, nakasuot ng puting barong, nakatayo sa buhangin, nakatingin sa akin, ngumingiti. Ako po si Jeric at ito po ang kwento namin. Isang pasalubong na hindi para sa amin, kundi para sa kung sino ang susunod. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalaghang kwento dito sa Isip na Ligaw Horror. May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.